Good morning, good morning. Ayan, buksan na natin yung in-order nating sabon. Order sa TikTok. Ayan. Order ko sa TikTok. Bubuksan ko na at ikakanaw ko na dito. Sabon sa plato. Dishwasher. Ayan. Pangalawang order ko na to. Naubos na kasi ilang buwan ko rin ginamit. Hindi nga siya nangangamoy. Totoo, hindi siya nangangamoy. Hindi bumabaho. Ayan, pangalawang order ko. Makatipid ka pa. Yeah, makakatipid ka. Kaysa bumili ka din sixty sixty na yata ngayon ng isang ano. Ito oh. Buy one take one. Ay, buy one. Buy one take two. Kalamansi. Ayan, kalamansi. six liter. Pwede na siguro to. Isang timbang ganito. Buksan na natin at ikanaw natin. Wala akong pangkanaw. Ah. Yung una yung binili ko yung ano, yung nakikita yung laman, yung transparent yung lalagyan. Ito, ibang klase yun. Ito, ba't may buo-buo? May buo-buo siya. Hindi katulad nung isang, hmm, am-, amoy kalamansi. Ayan, tatlo kasi ito, kaya isang ganito ang ano ko. Baka sobra yung tubig ko. Bawasan natin ang tubig. <laughs> Hindi ako sigurado. Dadagdagan na lang natin. Hindi ko pa naman nakanaw eh. Babawasan ko. Dadagdagan na lang kapag malapot pa masyado. At saka wala akong pangkanaw. Tama na siguro. At saka ito, hugasan natin. Lagyan natin ng tubig. Sayang yung, uh, oh, sayang yung ano kasi.
<laughs> Sayang yung tubig, ay tubig, yung sabon. Aray. Aray, ang dulas. Meron pa. Saan yung ating gunting? Kakanaw natin to kasi maraming ano, maraming sabon, marami pang nakadikit. Sayang yung sabon eh. Sayang na nakadikit. Eh, mabula masyado. Maghugas ako ng kamay, madulas. Ayan, open natin yung pangatlo. Ay, <tsk> bleh, pangatlo. Pangalawa. Siguro, pag mamaya ko na kanawin lahat. Ayan. Eh, dulas. Mabula siya masyado. Mamaya bubuksan natin. Ay, upuan natin, upuan. Tama ba yun? Tingnan ko na. Ah, hahaluin nga natin.
Ha? Yung ito lang yung panghalo ko. Aray, kati. Mabula. Hindi ko makikita. <laughs> Ang pangtanaw ko talaga, hanger. Ah, malapot siya. Kailangan dagdagan ko na yung tubig pala. Tama na to isa. Ay, dalawa. Dalawa lang pala. Dagdagan ng tubig. Masyadong mabula. Ito, oh, marami pa. Ano natin? Ano lang to eh. Um, two hundred. Wala pang three hundred. Free shipping kasi. Ay, plus shipping na yung two hundred plus. Kami nakadikit. Sayang. Sayang yung sabon. Ayan. Ay! My God.
May buo-buo siya. Ano kaya to? Ba't yung una kong in-order, walang buo-buo yun. Mabango siya. Ganda. Ay! Malagkit! Parang mabula. Eh. Huhupa tong bula mamaya pa. Hindi ko makikita. Ilaba natin to, ilaba. Ang basahan. Eh, mabula. Eh, dikit, malagkit. Ilaba natin ang basahan. Wala masyado. Hmm.
Dagdagan ko na lang mamaya kapag kapag nakita ko na yung wala ng bula. Kung gaano kalapot. Takpan muna natin at para hindi madumihan. Ito yung aking pantakip. Meron pang natitirang isa. Tapon na natin ito. Tapos na, mamaya tingnan natin kasi malapot masyado. Dagdagan natin ng tubig. Bye-bye.